Nasa early 20s ka ba at gusto mong maging financially independent? Heto ang tatlong simpleng paraan para umasenso sa pananalapi ngayong 2025. Una, mag-ipon ng emergency fund. Magtabi ng kahit 20% ng iyong sweldo para sa mga hindi inaasahang gastos. Ayon sa mga eksperto, ang pagkakaroon ng emergency fund ay mahalaga upang maiwasan ang utang sa oras ng pangangailangan. Ikalawa, gumamit ng 50-30-20 budget rule. Ilaan ang 50% ng kita sa pangangailangan, 30% sa kagustuhan, at 20% sa ipon o investment. Ang simpleng budget rule na ito ay makakatulong sa mas maayos na pamamahala ng pera. Ikatlo, simula ng maliit na investment. Mag-invest sa mutual funds o digital banks na may mataas na interest. Ang maagang pag-i-invest ay nagbibigay ng mas malaking kita sa hinaharap dahil sa compound interest. Hindi kailangang maging eksperto para magsimula. Ang mahalaga ay magsimula ka na ngayon.